Yo, nandito na naman ako. Normz T V Vlog po. <clears throat> Sa mga hindi pa nakaka-follow, nakakapag-subscribe, gawin nyo na. Dito naman tayo sa ano, sa issue. Ano ba yan? Sa issue ni Jam at ni ano, ni Jelly, yung D J. Tsaka ni Jam Ignacio. Nagkaroon sila ng problema. Actually, ano na sila eh. Uh, engaged na, di ba? Sa mga nakakaalam ng issue na to, paki-like, ganyan. Paki-comment na rin. Okay. Yun na nga. Engaged na sila. Ang problema is nagkaroon sila ng away. At yun. Binugbog. Sinaktan. Si Jam, si Jelly. Jam, ano bang problema mo? Ha? Nambubugbog ka ng babae. Sa tingin mo tama yun? Sa tingin mo, astig ka na nun? Tapos, yung lumabas na balita na gusto mo makipag-ayos, gusto mo mabalik yung dati. Sinabi mo pa sa ano, sa video mismo, nationwide, worldwide, na gusto mong makipagbalikan, gusto mong hinihiling mo kay, uh, kay Jelly na ayusin natin to na mag, ng pribado dahil sinasabi mo na mahal na mahal mo si Jelly. Nagawa mo lang yun, sabi mo, kasi konting hindi pagkakaintindihan. Konting pagkakaintindihan ah. Take note ah. Take note guys. Konting hindi pagkakaintindihan. Kung ganun rin pala yung rason mo, ba't mo binugbog? Na halos tanggalin, tanggalan mo na ng mukha yung tao eh. Konting hindi pagkakaintindihan, namugbog ka. Ang babaw naman ng isip mo. Ang babaw naman yan. Ano bang utak meron ka? Ha, Jam? Sorry ah. Sa mga viewers ko, sorry sa mga... Sorry sa words ko. Hindi pagmamahal yan. Kung sa konting problema lang pala, bumibigay ka na. Hmm? Matatawag ba na pagmamahal yan?
Ang pagmamahal kasi, JAM, hindi yan, nas-, na, hindi yan nababase sa pagsasabi mo lang. Hindi yan nababase sa salita lang. Patunayan mo. Yun ba? Yun ba yung way mo ng pagmamahal? Nabubugbog ka? Mahiya ka naman sa sarili mo. Mahiya ka naman sa pamilya mo. Mahiya ka naman kay Jelly at sa mga mahal niya sa buhay. Kaya kung ano, imbis, imbis pag-usapan niyo muna yung, kasi may sabi doon sa unang ulat, eh, ano daw eh, dala ng pagod mo, ganyan, stress, or ano pa na, or ano pang personal na problema. Hindi yan solusyon. Tapos nagsiselos ka pa daw. Hindi yan solusyon yung pagbubugbog yan. Pag may problema, pag-usapan ng, ng, uh, ng ano lang, ng simple lang, ng normal lang. Na kung anong problema, ganito, ganyan. Uy, ano, may problema ako, tulungan mo ako. Ganon yun. Hindi yung nagbubugbog ka na agad. Dinadala mo yung, binabaling mo sa partner mo yung problema, sa personal problem mo. Huwag mong ibaling. In, bagkus makipagtulungan ka. Sa may mga jowa dyan, sa may mga partner dyan, tapos may problema kayo, personal, huwag niyong ibaling sa partner niyo. No? Bagkus makipagtulungan kayo kung ano ba ang dapat gawin na para kumalma kayo. Ganun. Huwag niyong gayahin yan si Jam Ignacio. Kunting problema, kunting hindi pagkakaintindihan, nambugbog ka. Okay ka lang. Sira ulo ka eh.